Halos twenty-six years nakatira sa kulungan si Pau Pili. At ngayon sa edad na twenty-seven, wala raw siyang pagsisisi. Mas nakikita nga niya ang paglaki niya kasama ang mga preso bilang malaking biyaya sa kanyang buhay. Nakulong sa kasong estafa ang nanay at lola ni Pau Pili sa Angeles City Jail noong pinagbubuntis pa lang siya ng kanyang ina. Doon siya pinanganak at lumaki.
Normal life, no? Pag may school, doon ako nag, uh, doon ako umuwi after ng school. Parang naging normal lang sa akin.
Pumayag ang warden na tumira siya sa selda ng kanyang nanay at lola. Tinuring siyang anak ng mga inmate at jail personnel na sila mismo ang nagtustos sa kanyang pag-aaral at mga pangangailangan.
Isipin mo doon, pag birthday ko, paghahanda nila ako. Kung ano yung pangangailangan ng isang bata hanggang makapag-graduate ako ng day, parang binibigay nila sa akin.
Nahinto ang kanyang kasiyahan sa jail nang biglang nilipat ang kanyang nanay at lola sa Correctional Institution for Women.
No, hindi ko alam kailan kami magkikita ulit. No, napakabig, napakabigat. Second, ang naging ang iniisip ko pa noon is saan kaya ako mag-i-stay.
Hindi siya pinabayaan ng mga jail personnel. Pinatira siya sa isang kwarto sa office at pinagtapos ng kolehiyo. Ginusto niya maging abogado o B J M P officer, pero natanto niya na baka makalaban niya lang ang mga inmate na mismong nagpalaki sa kanya.
I need to choose a course, no, na kung saan pwede kong ma-share yung kwento ko sa loob, yung pwede kong ipagmalaki yung uh, mga inmate, at that is education.
Graduate siya ng kursong education sa Holy Angel University, kung saan doon na rin siyang nagtuturo ngayon. At sa unang taon ng kanyang pagtatrabaho, naisipan na niyang maghanap ng ibang titirhan.
Uh, nabigla lahat yung sa jail, no, yung tinitirahan ko kasi bakit ka aalis? Sabi ng mga ibang inmate. Kasi mamimiss nila yung Pau na kalat-kalat sa loob. Mamimiss nila si Pau na pinag-aaral nila. At ako, napakalaki din ng adjustment ko when I go outside. Namimiss ko yung ingay ng kulungan, yung dami ng tao. No? Namimiss ko yun.
Di nagtagal pagkalabas ni Pau sa kulungan, nakalaya na rin ang kanyang lola't nanay noong twenty nineteen at kompleto na silang nagsasama muli. Sa pagbabahagi ng kanyang kwento, gusto niyang maiba ang tingin ng mga tao sa mga detainee. Ang tatay nga niya na hindi nagpakita habang siya'y lumalaki, hindi na niya kinailangan hanapin.
Yung pagiging tatay niya, no, hindi ko masyadong hinanap kasi may mga tatay doon, no? <laughs> May mga tatay ako nakilala doon.
Teresa Urmatan, hatid ang mukha ng balita.